Waiting might lead to unbelief. Nang nadinig po ni Sarah na asawa ni Abraham na nangako ang Diyos sa kanyang asawa, anong ginawa niya? Pinagtawanan niya ang Diyos. Bakit? Kasi tumanda na po silang walang anak. That time, ninety-nine years old si Abraham at eighty-nine years old naman siya si Sarah. So bukod sa katandaan, itong matindi, baog pa si Sarah. So there's this unbelief sa puso niya dahil imposible talaga sa sitwasyon nila itong pinapangako ng Diyos sa asawa niya. Pero just because na imposible doon sa sitwasyon nila yung pinapangako ng Diyos, doesn't mean hindi yun kayang gawin ng Diyos. Then after a year, tinupad ng Diyos ang kanyang pangako. Ipinanganak ni Sarah yung pangakong pinagtawanan niya mismo, si Isaac. Kinarga at inaruga niya yung pangakong pinagtawanan niya noon. Kaya just because na parang imposible nang umayos siyang sitwasyon mo, doesn't mean hindi yan kayang ayusin ng Diyos. Mukha na bang imposibleng gumaling ka sa iyong karamdaman? Guess what? Hindi po imposible sa Diyos na ikaw ay pagalingin. Para bang imposibleng magka-love life ka na dahil sa age mo na wala na sa kalendaryo? Guess what? Sa Abraham, hundred years old, nagkaanak. Diba? Kapatid, wala pong imposible sa Diyos. Alam po natin yan. Kailangan po talaga natin manampalataya. And of course, kailangan din natin gawin yung part natin. Kasi hindi naman pwedeng puro pananampalataya lang. Tas wala tayong gagawin. Ang sabi sa James chapter two verse seventeen, in the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead.